Hello guys! For today's video guys, ayan, may puso tayo guys. Puso ng saging ha, hindi puso ng tao. Uy. Ayan guys, dahil wala tayong gulay for today. Ayan, kailangan sa bawat kain natin, meron tayong gulay guys. Ayan, for today's video ay chachap-chapin natin yan guys. Ah, aanhin pala guys, yung hiwa-hiwain natin yan. At pagkatapos natin yan hiwa-hiwain, syempre lalagain natin yan guys. Katulad ng paglalaga natin sa kanya guys, papakuluan natin at syempre lagyan natin ng asin para maiwasan yung ano guys, yung kanyang ano dagta ha, dagta. Alam niyo ba yung dagta guys? Ayan, for today. At syempre nilagyan natin ng tubig kasi hindi maluluto yan pag walang tubig guys. Ayan. Bali, papakuluan lang natin yan guys at lalagal, lalagalagain natin yan katulad natin sa paglalaga sa kanya guys. Kailangan natin lutuin yan para maging ma-, ma-, matanggal yung kanyang dagta guys. Ayan, at syempre kailangan nating halu-haluin katulad ng paghalo-halo natin sa kanya. Ayan guys. Syempre yung nasa ilalim, ibabaw natin, yung nasa ibabaw, ilalim natin guys para maluto siya ng maayos guys. O, diba? O tara, nilagyan natin ng asin para yung kanyang dagta ay matanggal. Ayan, asin lang yung gamit natin guys. Importante talaga yung asin. Kahit anong luto natin, kailangan meron tayong asin guys sa ating kusina. Huwag tayong magpapakawala ng asin dahil yan ang very important sa mga nagluluto dyan guys. Kailangan tingnan nyo rin yung lagayan ng asin nyo kung meron pa ba o wala na. O, diba? Tingnan nyo guys, kulay puti yung kanyang sabaw. Aba, syempre, pagkatapos niyang pakuluan natin, inano natin siya guys. Tawag nito, pina, pinigaan natin siya guys. Ano ba yan? Pinigaan natin siya at pagkatapos natin pigain at syempre meron tayong gata. Igigisa natin sa sibuyas, bawang, hindi na la-, natin lalagyan ng kamatis guys. Depende sa inyo kung lagyan nyo ng sili. Ayan, ginisa na natin siya for today.